Okay na to? Wala pang gina. Di pa tayo nakakabiyahe mga kuya, pagod na kagad ako. So yun mga kuya, no? Pagod na kagad ako kahit na di pa tayo nakakabiyahe. Ito nga pala mga kuya ang technique ko. Sa umaga, nag-aasikaso kami ng misis para sa pagtitinda niya ng siomai rice. After nun mga kuya, mga tanghali, basta matapos na lahat ng mga gagawin. Kasi nagsasangag ako ng kanin, tapos namamalengke, namimili kami. Pagtapos ng mga kuya, lahat ng mga gagawin, pati tanghalian, lulutuin ko na rin. Tsaka ngayon ako ngayon, babiyahe ngayon ng Grab. Alright? <laughs> Woo! Busy masyado boy! Tapos yung iba nating mga ka-Grab dito mga kuya sa Bigas, umorder yung dalawa. So bababa muna tayo ron, tsaka natin ibibigay yung order nila. Dagdag benta rin yan mga kuya, no? Kasi kailangan natin talaga yumaman. Silang ang buhay. <laughs> Uwi tayo saglit mga kuya kasi nagchat si isang rider. Ah, umabol pa siya ng isang uh, siomai rice. Siomai rice na may extra rice. Ay, may mga bisita pala. Oo, oh, biyahe na ako.
Tumal kayo, no?
Ha?
Tumal.
Hindi ko pa alam. <laughs> Oh, med medyo ganito matumal.
January, February yan. February fourteen, mga ganun.
Oo. Ang malakas lang sa amin, Sabado, Linggo, ganun. Gagong puta, itapon.
Ano, inaanap ko sila dyan eh, no?
Ha?
Nagsisikain na sila. McDonald's sa may ano, sa may Congressional. Ayan. Kasi dito ako pinapasukan ng booking, kaya dito tayo tatambay.
Ingat, ingat.
Ako. Uwi tayo mga kuya kasi wala nang fried rice. <laughs> Ganun talaga mga kuya, masasagasaan yung ano natin, yung paninda natin, ay yung Grab natin. Katulad niya, wala na daw kanin. Eh syempre, pag yung asawa ko gumawa ng fried rice mga kuya, magbabago yung lasa nun. Eh hindi katulad ng pag iisa lang ang gumagawa ng kanin na yon. Iisa lang yung ano, yung timpla nun. Kaya medyo mag-a-adjust tayo sa Grab natin.
Kabila po, sa patwalk.
Sa Dali lang sir, diyan sa grocery.
Unang patwalk po, unang patwalk. Unang patwalk.
Unang kaliwa ka, lusot mo, da, dali.
Sa Dali.
Pwede niyo daanan po yung unang patwalk pagkatapos po ng Jollibee ho yan.
Ito yung dating ano mga kuya, auditorium. Ayan ang dating, ay wait lang. Wait lang ha, ang camera natin. Yan ang dating auditorium mga kuya. Parang gagawin na yatang ano yan. Ewan ko anong gagawin dyan.